Asawa mo.
Ay, Hindi ko alam gagawin ko.
Nakabantay.
Sabi ko, sabi ko kay Tita Jo.
Hindi alam ni yung nanay niyo, pero ano eh, nakikita ko hindi ka, ano, hindi lang nagpapalata eh.
Hindi, tinatanong naman kita, sabi mo, ano sabi ko, ano nararamdaman mo?
Hindi niya sasabihin.
Hindi, di ba tinanong ko ba, kuya, may nararamdaman ka ba? Pag ginagawa ko, sabi niya, oo daw.
Kaya nga eh.
Eh, sabi ko, hindi pa. Wala siya, may nararamdaman siya, pero napakalamig ng paa niya.
Eh, yun pala. Mag 150 na yun.
Kaya nga.
Na yung heart rate niya actually yung ano.
Na ano ko lang.
Tumaas ng 90, nag Ay, oo, mataas yun.
92, Pag ganun kasi ano yun eh.
Nagtumaas yun. Oo.
Na gano'n siya.
Pero yung una kasi,
Huwag mong kinukumkum yung ano mo, na ano sa loob, yung galit.
Sa ospital Pag ninenervous ako, tumataas talaga yung presyon ko.
Hindi, tsaka ano? Hindi.
Ang ginagawa ko, umiinom ako ng tubig.
Tsaka malaking tulong yung ano, yung nandyan yung asawa mo.
Ay, Hindi ko alam gagawin ko.
Nakabantay.
Sabi ko, sabi ko kay Tita Jo.
Hindi alam ni yung nanay niyo, pero ano eh, nakikita ko hindi ka, ano, hindi lang nagpapalata eh.
Hindi, tinatanong naman kita, sabi mo, ano sabi ko, ano nararamdaman mo?
Hindi niya sasabihin.
Hindi, di ba tinanong ko ba, kuya, may nararamdaman ka ba? Pag ginagawa ko, sabi niya, oo daw.
Kaya nga eh.
Eh, sabi ko, hindi pa. Wala siya, may nararamdaman siya, pero napakalamig ng paa niya.
Eh, yun pala. Mag 150 na yun.
Kaya nga.
Na yung heart rate niya actually yung ano.
Na ano ko lang.
Tumaas ng 90, nag Ay, oo, mataas yun.
92, Pag ganun kasi ano yun eh.
Nagtumaas yun. Oo.
Na gano'n siya.
Pero yung una kasi,
Huwag mong kinukumkum yung ano mo, na ano sa loob, yung galit. Diba, alam mo, labas
Kasi mas magandang gano'n, may pagsasabihan ka na lang. Kung ayaw mo ano, may kailangan mapagsabihan ka para at least ma-release mo yung
Ay, tapos parang siya, ay pagkahawak ko sobrang, sobrang ano.
Buti na lang.
Lamig. Pero iba din talaga yung ano, yung makita mo yung pamilya mo.
Okay lang.
Na ano.
Pagkapahinga mo kaya. Dalhin mo na sa ano, check up.
Hindi, sa bukas na lang.
Hindi, wala rin, hindi rin siya mache-check up kasi wala namang ganun din, papahinga lang siya sa ospital tapos hindi siya matitingnan ng doktor kasi wala pang resulta.
Fasting.
Nag 190?
Tapos lupay-pay si tatay.
Nung dati tayo,
Hindi, nakatawag ako kay Dong. Kay Dong Dong.
<laughs> Yung kata, nakadala pa lang kata kasi di namin alam.
Nakadalawang Nakadalawa ng katapress.
Hindi sinabi ni tatay kasi na nakainom na pala siya.
Tinawag ko na naman.
Oo.
Pwede pa ako pangatluan pa, Dong. Sabi ko. Pwede daw. Nung medyo bumaba na, bagya-bagya na namin binaba sa baba.
Oo, tayo na
Tapos yung sasakyan, para kaming nagnonobena.
Sa ano, nakahiga siya, may unan kami.
Oo, sa ospital, no?
Bagya-bagya lang sasakyan hanggang kay Rugay. Nakarating kami kay Rugay.
Hindi kasi sinabi ni tatay, hindi sinasabi ni tatay, nakainom na pala siya.
Bagya-bagya lang yung ano, nakahiga siyang ganyan, bagya.
Secret, no?
Oo, hindi yung sinasabi, dapat hindi.
Nakasandal siya.
Hindi naman
Mm.
Pero awa naman ni Lord, ate, after nung huling nung wala tayong makitang Catapres, di ba ang dami ko ng Catapres?
kasi pwede sunod-sunod eh. Oo, naalala mo yun.
Awa ni Lord, nag-expire na lang.
Mm.
<laughs> Kasi wala naman, yung bawang tsaka yung ano, honey ni Tatang. Awa ni
Oo.
Iniinom niya.
Lord, after nun, puro na lang ano, di bali nang ma-expire ang Catapres.
Oo.
Bago na yung Catapres namin eh.
Tayo nun eh, nung gabi yun, ano?
Anong
Yung bawang na yun, maganda yun.
Sa umaga.
Ah. Mm.
Si tatay bago siya, pagkagising niya, yun na yung agotsyempo niya. Yung bawang na yun.
Ganun ba? Dapat sa akin dapat may
Meron pong ano si Tatang
Awa
hinaya ka sa
Katekram.
ng Panginoon Diyos, taon na yung binilang, no, kuya?
engineer.
Oo, da.
Nagpa-off na nung ano, electric fan.
Ano na da?
Pero yung ano niya, hindi namin
Mannerism niya.
Ay, dapat daw matanggal.
tinigilan.
Alin da?
Kasi yung balat.
Compression pa.
Yun nga, inalis ko na sa kanya sa
Hindi, maintenance na yung tayo, hindi pa pwedeng hindi nyo.
Maintenance na po kasi.
Yung maintenance hindi namin tinigilan kahit na may bawang siya.
Opo, maintenance yun, wag, oo. Opo.
Pero gusto ko nang i-take yung ano kanina eh, yung ano,
Ay, kung intake, pwede yung quick.
Kata, kata press.
yung Catapres, talagang ano eh.
Sabi ko, alalayan mo muna kasi may bawang ka ako, pinabigyan kitang bawang.
Ah.
Tsaka may panic po si Kuya eh.
Kasi baka mabigla, bigla.
Hindi, ano yun. Kaya din.